Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, tatalakayin natin ang isang isyu na umani ng malaking pansin kamakailan, ang pagdakip kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Maraming katanungan ang lumitaw tungkol sa kung mayroong legal na basehan ang hakbang na ito. Ano nga ba ang dahilan ng kanyang pag-aresto? Mayroon bang sapat na dahilan batay sa batas? Ano sa tingin nyo? Ang pagdakip kay dating Pangulong Duterte ay may kaugnayan sa mga kasong isinampa laban sa kanya sa International Criminal Court o ICC. Ang ICC ay isang internasyonal na korte na may mandato na mag-imbestiga at maglitis ng mga kaso ng mga krimen laban sa sangkatauhan, genocide, at mga krimen sa digmaan. Ang kasong ito ay may kinalaman sa mga alegasyon ng extrajudicial killings na nangyari sa ilalim ng kanyang War on Drugs na inilunsad noong 2016. Ang ICC ay may hurisdiksyon sa mga kaso ng malalaking paglabag sa karapatang pantao, at sa kasong ito, ang mga alegasyon ng extrajudicial killings na may kinalaman sa war on drugs ni Duterte ay isang seryosong paglabag na maaari nilang imbestigahan. Ang Pilipinas ay isang signatory ng Rome Statute noong 2002, kaya't may legal na basehan ng ICC upang mag-imbestiga at maghain ng kaso laban kay Duterte. Oo, may legal na basehan ang pagdakip kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa mga ulat, ang kanyang pag-aresto ay nagmula sa isang warrant ng arrest mula sa International Criminal Court, ICC. Ang ICC ay nagsimula ng investigasyon kaugnay ng mga alegasyon ng mga krimen laban sa sangkatauhan na may kaugnayan sa kanyang war on drugs na isinagawa noong siya ay Pangulo. Ang Pilipinas ay isang kasapi ng Rome Statute ng ICC, kaya't may hurisdiksyon ang ICC sa mga kasong tulad nito. Gayunpaman, noong 2019, inalis ng Pilipinas ang sarili mula sa kasunduan, ngunit patuloy ang investigasyon ng ICC sa mga kaganapan sa panahon ng kanyang administrasyon. Kaya, ayon sa mga eksperto sa batas, ang mga hakbang ng ICC, kabilang na ang pag-aresto kay Duterte, ay may legal na basehan alinsunod sa internasyonal na batas at mga kasunduan na pinirmahan ng Pilipinas. Lahat tayo ay may kanya-kanyang opinyon at saloobin. Naniniwala ka bang may basehan ang pagdakip sa kanya? Huwag kalimutang sumubaybay. Salamat.